Kasi kung totoo po yan, matagal ko nang pinabagsak itong gobyernong ito at hindi na ako ngayon nasa asylum sa Netherlands. Hindi na po ako ngayon nawalay sa piling ng aking mga mahal sa buhay. Kung totoo yan na kaya kong pabagsakin ang gobyernong Marcos. Kung kaya ko pong pabagsakin ang gobyernong Marcos, pinabagsak ko na po yan. Dahil ang pagkagutom, pinakamatindi sa loob ng mahigit 20 taon sa kasaysayan ng Pilipinas. Kung kaya ko pong pabagsakin ang Marcos, gagawin ko na po yan, ginawa ko na po yan. Bakit? Dahil tayo po ngayon, kinaladkad niya sa kuko ng giyera. Samantalang wala naman tayong interes para makipaggiyera sa kahit kaninong karatig bansa natin. E narariyan na yan. Nakatutok na po sa atin ang mga missiles ng China dahil pinayagan ni Marcos Jr. na itutok yung Typhon missiles galing sa Pilipinas papuntang China. Ito po yung same missiles na naging mitya kung bakit nagkaroon ng kamuntik nang magkaroon ng nuclear war. Kung ako po ay kaya kong pabagsakin ng gobyerno, ginawa ko na po yan. Dahil terrible na po ang nangyayaring panunupil sa kalayaan ng malayang pananalita. Sinimulan po yan sa pagsasarado, pagtatanggal ng prangkisa ng SMNI. At ngayon, yung nga pananakot at pagpapakulong sa mga vloggers natin. No? At kahapon nga, apat na namang vloggers ang pinakulong. No? Si Mark Lopez, si Sass, si Doc Lorraine Badoy, nakalimutan ko kung sino pa yung isa. Pero siyempre po, yan ay bukod pa doon sa mga pinuntit na nila, nakasama na po ako doon. Kung ako po ay may kapangyarihan mapagbagsak ang ating gobyerno, pinabagsak ko na po yan. Bakit? Dahil matindi na po ang korupsyon sa ating gobyerno. Nagmumula na po sa pinakaulo hanggang sa baba.